Ngayong araw nga ay meron nga sa atin makipag-collab na isang Thailand girl, isang modelo at isa sa mga kilalang endorser dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Kaya naman pinormahan ko na ng matindihan. Kaya nga ako nakisabay nga lang kami dito sa shuttle namin sa aming company para naman medyo makatipid-tipid. At mga ilang saglit nga ay nakababa na kami dito sa aming shuttle. Dito na nga lang pala kami mag-aabang ng taxi papunta doon sa aming pupuntahan. First time ko nga makipag-collab at makipag-meet sa isang Thailand girl na napakaganda. Napakalaking bagay nga ho para sa akin. Merong makipag-collab sa akin na isa sa mga sikat na endorser dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Bali nga ho, dadaan muna nga kami dito sa Sarawat kung saan imi-meet namin yung manager ko, na siya din mismo ang maghahatid sa amin patungo dun kay Miss Thailand Girl. Sobrang laking pasasalamat ko dito kay Sir Neil dahil kay Sir Neil ay talaga namang super blessed tayo ngayong araw na to. Nabot na nga pala sa akin ni Sir Neil yung mahiwagang LBC jacket. At nabigyan nga rin nga pala yung ating videographer na si Jacob. Maya-maya habang sinusuot ko nga yung jacket na binigay ni Sir Neil, ay meron nagpa-picture sa atin na isang followers natin na isa sa mga solid at nagpapadala sa LBC. Kadalasan nga pala ay makikita nyo ako lagi dito sa LBC Sarawat. Sobrang nakakabless talaga yung mga araw na to kapag kami nagpapapicture sa atin. Tuwing may nagpapapicture nga sa atin sa mga followers natin ay talaga namang parang feeling ko napaka-bless natin. Halos hindi nga makapaniwala si Jacob na nabigyan rin siya ng jacket. Gusto ko kasi kapag meron ako ay meron ka din para naman fair tayo at hindi tayo nanglalamang ng tao. Napakaganda at bagay na bagay sa akin talaga itong jacket na to, lalo tuloy akong pumogi, charot. <laughs> Tuwing pupunta nga tayo dito sa Raway, talagang welcome na welcome sa Pinoy Diskarte dito. Sobrang dami nagpapapicture. Ang sarap sa pakiramdam no yung mga ganitong tao at talaga namang solid followers natin at solid Pinoy Diskarte TV. Yung tatawagin ka bigla tapos magpapapicture, uy, sarap sa pakiramdam. Alam nyo yung sobrang gaan sa pakiramdam kapag ka may mga ganitong tao na nakaka-appreciate ng mga ginagawa natin. Ni sa panaginip talaga, hindi ko to pinangarap. Ay, paakbay-abay pa nga to si ma'am. Ay, yari tayo ma'am nito sa asawa ko. <laughs> Kaya naman lubos po ako nagpapasalamat po talaga po sa inyo. Kung hindi po di dahil sa inyo ay wala naman po talaga ako sa akin nakalagyan ko ngayon. Medyo late na nga kami para kitain namin si Thailand girl. Pero okay lang yan, makakapag-antay naman yun eh. <laughs> Sa mga oras na ngayon ay alis na kami, pupunta na kami dun sa aming kakainan at kung saan kami magdi-dinner. Bali yung magiging kakolab natin, isa sa mga makakasama natin sa mga vlog at makakasama natin sa mga shooting. Uy, artista na yan. <laughs> Kumbaga, isa sa magiging love team ni Pinoy Diskarte dito sa Saudi Arabia, si Thailand girl. Eh, babe, sorry ah. <laughs> Hayaan mo na, trabaho lang, walang personalan. <laughs> Hanggang ngayon guys, hindi talaga ako makapaniwala na meron sa ating makipag-collab na sexy, modelo, endorser at napakagandang babae. Akalain mo nga naman yung kahit ganito itsura natin ay meron pang nagkaka-interest na makipag-collab. <laughs> Bali, nandito na nga pala kami kung saan imi-meet namin si Thailand girl. Kinakabahan na nga ako habang papalapit ako dito sa Starbucks.
So yun guys, na-meet na natin si ano, na-meet na natin si Miss Marie. Ganda pala si Ma'am. <laughs> Hindi naman ako naabiso ni Sir nila, kasama pala yung boyfriend na Amala Mateo ang magmumukha. Nako, luging-lugi tayo. <laughs> Bali, dito nga pala kami magdi-dinner sa isang restaurant dito rin malapit sa kinainan namin dati. Ilang minuto nga ay dumating na nga rin si Thailand girl na kasama yung kanyang boyfriend. Nga ito si Miss Marie ay napapanood ko lang dati, ngayon nakita ko na sa personal. Si Miss Marie po ay isang pure na Pilipino at walang halong Thailand. Minsan ho daw kasi napagkakamalan siyang isang Thailand. Bali sa mga oras na nga ay napag-uusapan na namin kung anong gagawin naming shooting or collab para sa gagawin ng project dito sa aming business. Bali si Miss Marie nga pala, isa sa mga pinagkakatiwalaan din ng LBC. Alam niyo guys, kung makikita nyo lang sa personal si Miss Marie, bukod sa napakaganda na, napakabuti pa ng puso. Sa unang pagkikita nga namin ni Miss Marie, ay parang matagal na nga kami magkakilala dahil parang close na close na kami. Aba, medyo may pagkakalog kasi si Miss Marie. Bihira kasi mga babaeng ganito kaganda na may pagkakalog eh. Medyo nahiya nga ako dito kumain dahil hindi nga ako marunong kumain sa mga ganitong restaurant. Pero kakapalan ko na lang mukha ko dahil naman blessing to para sa atin. Iba't ibang putahe nga ang makikita mo dito na hindi rin pamilyar sa akin. Mga pagkain talaga sa restaurant na ngayon lang natin makikita at matitikman. Ang mga oras na ngayon ay tapos na kami nga dito mag-dinner, ay pupunta naman kami sa office para mag-shoot. Kung hindi nyo nga natatanong, 2013-2014, na-extra na nga tayo sa TV, sa Soko, ganun. Kaya naman pamilyar na talaga sa akin yung pagsushooting. Siyempre, hindi talaga mawawala yung kaba ko dahil first time ko nga makapag-collab ng ganto kaganda at ganto ka-sexy at model pa. Sobrang nakaka-amaze din talaga yung boyfriend ni Miss Marie. Sabi nga ni Miss Marie, 101% ay suportado nga daw siya ng boyfriend niya. Pagdating nga natin dito sa Sarawak, sobrang daming nag-aabang sa atin dito kay Pinoy Diskarte. Maraming salamat po. Yung ibang mga followers nga dito ay chinachat pa ako, mini-message para makipagkita sa atin. Ay, ito yan, ma'am.
Sa'yo. Sa'yo sinasabi ko sa'yo.
Thank you po. Picture tayo. Sobrang nagulat talaga ako. May nag-abot sa atin at first time ko nga to sa mga follower na nagbigay sa atin ng gift, chocolate at saka bag. Dahil number one fan nga daw tayo niya dito sa Saudi Arabia bilang isang vlogger. Kaya naman maraming maraming salamat talaga sa iyo, ma'am.
Pansin ko nga ay medyo kabado nga si ma'am nung nakita ako. Siguro nga nag-e-expect siya kung matangkad ako. <laughs> Sabi nga daw dyan ni ma'am ay naabangan niya daw ako sa Medina, sa Riyadh. Dahil nung minsan ay pumunta nga ako na Medina, hindi nga daw niya ako naabutan doon. Halos talaga hindi ako makapaniwala, may maganito talagang tao. Sobrang na-appreciate yung ginagawa natin, yung mga pinaghirapan natin ay talaga namang maraming salamat po, ma'am. Sa mga oras na nga ay naghahanap nga kami na makakasama dito sa shooting, kaya naman kinausap na namin iba naming kababayan dito sa Sarawat. Buti na lang talaga at pumayag sila at meron na tayong makakasama sa shoot. Sa mga oras na nga ay mag-i-start na nga kami mag-shoot dito sa LBC, We Like to Move It. Medyo bihasang-bihasa talaga si ma'am pagdating dito sa mga shooting-shooting dahil isa siya sa mga endorser ng Lulu kung mapapansin nyo po. Sana po isuportahan po natin si Miss Marie Angeli para sa kanyang page. Pa-follow na rin po kanya ng page. Ito po yung page niya. Ngayon pa lang po ay lubos na po kami nagpapasalamat ni Miss Marie Angeli Magbanua sa inyong suporta dito sa gagawin naming project. Pagkatapos nga namin ng shoot ay medyo marami pa nga rin nagpapapicture kay Pinoy Diskarte at lubos po ako nagpapasalamat doon sa suporta nyo po. Sa mga nagsasabi po na suplado daw po ako at mayabang po ay hindi po yung totoo. Dahil lang magpapatunay lang po kung sino po yung nakakilala sa atin at pag na-meet nyo po ako ay napaka-humble ko po at pogi pa. Charot lang. Bigyan ng box yan! Ayan guys, so may mga libre silang karton dahil yan kay Miss Marie at syempre kay Pinoy Diskarte, maraming pong salamat. At sana supportahan po natin ang bago nating team.
Collaboration.
Collaboration kay Miss Marie. Ayan, dito sa caption ko po ang kanyang page.
Thank you so much po.
Sa mga oras na ngayon ay magpapaalam na si Miss Marie dahil may pupuntahan pa siyang ibang project. Sana all maraming project. Kung mapapansin mo talaga si Miss Marie, kala mo katagal na naming magkasama at katagal na namin magkakilala. Kilos pa lang at gawa ng tao ay makikilala mo na ang pag-uugali kung mapapalagay mo ng loob. Sabi ko nga kay Miss Marie, tutulungan ko siya sa abot ng aking makakaya. Ayan, bali magpapaalam na si Miss Marie. Ayan, follow niyo po si Miss Marie sa kanyang page. Siyempre sa kanyang page.
<laughs> Hindi po ako Thailander, Pinoy po ako. <laughs> Salamat, sir. Abangan niyo, meron kaming lulutuin.
Collab. Luluto. Lulutuin talaga.
Lulutuin talaga namin. Salamat po. God bless.
Ayan, sa mga oras na ngayon ay pauwi na kami. At ang kagandahan ay hahatid pa kami ng manager namin. May nakapansin nga sa ating dalawang kababayan. Tingnan mo, may dala pang bulaklak, mukhang galing pang date. <laughs>
He's a very popular Filipino vlogger.
Vlogger, yes.
Really?
Nice to meet you.
Kahit nga ibang lahi ay talaga naman may nakakilala sa atin, kaya naman marami marami pong salamat. Po sa mga kababayan na dito sa Saudi Arabia na gusto magpakargo, alam nyo na yan, i-LBC nyo na yan. Sa mga nahihirapan po, kontakin mga representative sa mga Western Region. Ito po yung mga number niya, kontakin nyo lang po at napakadali po nila via WhatsApp. Dahil sa LBC, we like to move it. Naman, ano pang inaantay nyo? Magpadala na kayo sa LBC, hari ng padala. Bali, nung pauwi na nga kami at minadaanan nga kami at nakapansin sa ating ibang lahi na kung pwede daw, i-vlog ko daw yung kanyang pinagtatarabawan at siya na daw ang bahala sa amin. Kaya naman marami marami pong salamat sa blessing. So yun naman po, marami marami pong salamat. Ingat. Thank you Lord sa blessing sa araw-araw.